Hello, hello mga kadresya. Ay naku, maulan na naman. Sobrang ginaw na nga, maulan pa. Alam nyo bang dito sa New Zealand ay kahit ganito kalakas ang ulan at ganito na kalamig ay may pasok pa rin? Sa Pilipinas, kapag ganito na yung panahon ay wala nang pasok ang mga estudyante. Suspended agad. Malimit kasi ang pagbaha sa Pilipinas eh. Pero dito sa area namin ay wala naman akong nakikitang pagbaha. Sa Pilipinas, kapag ganito na yung ulan, meron ng mga kidlat at maririnig mo na yung kulog. Meron din namang kidlat at kulog dito sa New Zealand, pero sa ngayon hindi namin na-experience yun kasi malamig eh. Ni hindi kami nagugulat o ang mga bata hindi natatakot at nagtatakip ng mga tenga dahil sa lakas ng kulog. Sa Pilipinas, kapag ganito na kalakas ang ulan, ang dami-dami ng taong nakapayong sa daan. Dito sa New Zealand, may mga nakapayong din pero yung mga Asian. Yung mga tao kasi dito hindi gumagamit ng payong. Sa halip ay magja-jacket sila at yun ang gagawin nilang proteksyon sa ulan. Pero syempre, lagi nating tatandaan, kailangan nating pakaingatan ang ating mga sarili para ang sakit hindi kakapit.